Crankcase bearing? Tinanggal sa pamamagitan ng karton? Totoo ba yan?
O yan na nga, oh, natanggal na nga yung bearing sa pamamagitan ng karton. So guys, ito, panoorin nyo muna. Let's go!
What's up mga kanitro? So yun nga guys, no? Meron akong technique o tip kung paano nga ba tanggalin yung crankcase bearing ng panggilid nyo. So guys, saan nga ba makikita yung crankcase bearing? Doon yun guys na makikita nyo sa may panggilid nyo, yung cover ng panggilid nyo. Pag binuksan nyo, may makikita kayong bearing doon na maliit, tapos merong tanso sa gitna. Yun yung crankcase bearing. So bakit nga ba kailangan palitan to? So yun guys, no, mapapansin nyo guys, halimbawa nagpalit kayo ng buong panggilid nyo, slider piece, pulley set, tapos buong gearings, buong bearing, nagpalit pa rin kayo. So, tapos may naririnig pa rin kayo maingay. So hindi nila mahanap, no? So yun nga guys, yun yung isa sa mga sanhi kung bakit nagkakaroon ng ingay yung panggilid nyo, yung crankcase bearing. So ang tanong dito, paano nga ba tatanggalin yung crankcase bearing at papalitan ng wala kayong puller na ginagamit? Siyempre, nasa malayo kayo. Halimbawa, nasa probinsya kayo, wala kayong puller. Yung shop na pinuntahan nyo, wala rin puller. So, ang ginagawa ng iba dyan guys, wini-welding. Wini-welding yung bearing, tapos saka pupukpukin pataas para matanggal yun, bearing. So, yung pangit dun sa pag-welding guys, yung bilog, yung lalagayan, yung housing ng bearing, nagkakaroon ng dot-dot o talsik ng welding. O kaya tapyas-tapyas dahil sa init ng welding, nagkakaroon yun. Kaya pag binalik mo, pag binalik yung bearing, pinalitan ng bago guys, ang luwag na. So yun yung pangit sa pag-welding. Diba? Kaya meron ako ng tip na ipapakita sa inyo. Dati pa marami nang gumagawa nitong mga ibang mekaniko before. Kaya nagkaroon ngayon ng mga puller. Yun. So ito ay para sa mga walang puller. So napakadali lang guys sa technique. In 3, 2, 1. Pasok!
So yun na guys, no, tatanggalin na natin yung crankcase bearing na yan sa pamamagitan ng basang karton. So yan guys, meron tayong karton. Ayan, bababad ko lang sa tubig para sipsipin niya yung tubig at lumambot yung karton. Pwede rin basang papel guys, no. So hindi pwedeng tuyong karton o tuyong papel kasi mahirap yun sumiksik. So yan, basa yung karton na ginamit natin. Yan guys, so sisiksik natin yung karton dyan sa loob hanggang mapuno yan ng karton. So, ayan. Kailangan lang natin guys, no, ng bolt. Ayan, yung bolt na ginamit ko para sa pagsiksik ng karton. Ayan. Tignan nyo guys, ha. Saktong-sakto sa butas ng bearing yung bolt na gagamitin ko pansiksik sa karton. Ayan. Ayan, saktong-sakto lang. Diba? Hindi pwedeng maluwag. Kailangan sakto lang siya para hindi lumalabas yung pressure kapag pinukpok mo.
Sumisiksik. So, ayan. Simulan na natin ang pagpukpok. Ayan. Sinalpakan ko na ng basang karton yan, no? Tapos yan, pupukpukin ko na yan guys, ng dahan-dahan lang, oh. Tamang saktong pukpok lang guys. Huwag yung lakasan kasi baka mabasag yung crankcase nyo guys. Sigurado mapapabili kayo ng bagong crankcase, di ba? Yan, dahan-dahan lang. Pukpukin nyo lang, tiyagain nyo lang guys, no? Tiyaga-tiyaga lang. Chill-chill lang habang pinupukpok nyo yung karton. Yan. Pag nasiksik, dagdag lang kayo ng dagdag guys. Huwag kayong mainip. Lalabas din yan. Bearing na yan. So, ayan. Pakunti-kunti lang. Ayan, siksik uli ng karton. Ganun lang naman guys ang gagawin nyo, di ba? Napakadali lang, napakasimple lang. Ayan, no? Lagyan nyo lang ng basahan o karton para hindi nagagasgasan yung labas ng crankcase nyo. Ayan.
2,000 years later.
So yun na nga guys, no? Ayan guys, so after 2,000 years guys, ayan oh, gumagalaw na yung bearing, oh, umaangat na siya. So ayan na nga, natanggal na nga guys, oh, grabe, sobrang tagal bago matanggal. Hindi, joke lang yan guys. At 30 minutes siguro, tanggal nyo na yan, depende sa pagpukpok nyo. Ayan na nga guys, to, sumiksik na yung karton guys, kaya umangat yung bearing. So yun, papalitan na natin ng bagong bearing guys. Ayan oh, di ba?